On uh, cybercrimes. So, isa agad na nag-respond sa aking uh, request ay si Attorney Lontoc. So, I am commending him. No? Ito na agad ang product. Uh, start pa lamang ito. We have uh, several operations lined up. No? Sunod-sunod na ito. Kaya yung mga scammers, cybercrime na, na mga ating ano, uh, hackers, maghanda na kayo. Ito na kami. Uh, Attorney Lontoc will be uh, very active on this. Uh, uh, the head of uh, cybercrimes have uh, started, no? Ito na ang umpisa. Uh, naaresto nila sila. Uh, ayun. Pero marami pa kaming dadating na cases. So about the yung operation mismo, uh, si Attorney Lontoc ang magpapaliwanag sa inyo. Ha? Yes, sir. Magandang umaga sa inyo, sir.